Sa panahon ngayon na punong-puno ng teknolohiya at mabilis na takbo ng buhay, maraming tao ang naghahangad ng simpleng pamumuhay, malayo sa ingay ng syudad at abala ng modernong mundo. Ang simpleng pamumuhay dito sa probinsya ay nagbibigay ng tunay na kasiyahan. Malapit sa kalikasan, malapit sa pamilya, at malayo sa stress ng modernong mundo. Sa probinsya, tunay na mararamdaman ang salitang tunay na payapa. Ay, ako nga pala si Lokong Joren, ang retired manginginom na probinsyano. Samahan nyo na naman nga pala ako sa panibagong araw. Kung bago ka pa lamang sa aking channel, huwag mong kalimutan mag-like, share, and subscribe and click the bell notification para lagi kang updated sa aking mga videos.
Yo, what's up? Good morning, good afternoon, and good evening sa inyo mga lods kung anong oras nyo itong pinapanood. Hello sa inyo. Okay, so bali ngayong araw na to ay napakaganda ng araw ko kasi wala lang, trip ko lang. Okay, bali ngayong araw na to guys ay eto na, nakulong na nga pala yung kubo ko at i-update ko kayo ngayon. No, pupunta tayo ngayon sa kubo ko pero andito muna ako sa bukid kasi ito, nagmuni-muni muna ako. Ang ganda ng bukid. Oh, sariwang-sariwa dito kahit maraming problema, punta ka lang dito. No? Ang problema lang kapag mga probinsyano ay wala nang no choice na C R ay tumaktaki na lang sila dito sa mm. Ngayong araw guys, ito na. Kung nakikita nyo, pupunta tayo sa bukid ngayon. Ipapakita ko sa inyo yung aking uh, pinapatayong pansamantalang bahay at mini farm. Guys, uh, sa totoo lang, dito talaga ako kwan. Uh, dito, dito ako titira kapag natapos na yung aking pansamantalang bahay guys. Promise, promise ko yan. Kasi ganito yung gusto ko eh. Eto na. Nakarating na tayo dito guys. Ang ganda. Hindi pa tapos pero ang ganda na. Oh, panis. Ano yan? Bahay na bahay kubo yan boy. Ganito yung gusto ko, simple lang. Ayan oh. Mm. Ganitong ganito yung gusto ko dito sa bahay kubo. Yung, yung ganito niya, yung pader niya, bolo. Ayan oh. Napakaangas, may ngilaw pa. Uy, ukinam. Ayan oh. Try natin itong pasukin. Kaso, pagpasok mo merong let, ano to? Naka-X. Bawal pumasok kapag may ganyan. Tignan mo naman oh. Hey. Hey, hindi pa yan tapos. May bubi, may bubida pa to. Papagawan ko yan ng bubida. Para kapag ano, hindi mainit. Di ba?
Ganda oh. Panis. May mga kahoy pa. Ito yung anino natin. May, may YouTube channel ka ba? Meron, merong YouTube channel yan. Uh, Anino Vlog. Anino Vlog. <laughs> I- video na, ipapakita namin sa inyo yung kan. Ganyan mo. Yan. Okay, ipapakita ko sa inyo yung mga gagawin naming ano yun? Kusina. Dito, tignan nyo dito. Guys, ito yung gagawin naming kusina dyan, oh. Yan, alam nyo yung mga saging na yan? Nakikita mo ba? Anino? Diyan. Saging, uh, gawin naming kusina yan. Tapos dito naman, banda ay terrace. Dito. Ipakita mo nga yung places natin dyan. Ito, sa mga damo-damo. Hanggang dito ata. Ayan, oh. <laughs> Ang ganda. Tignan natin sa loob. Punta tayo sa loob. Muli tayo.
Buwan kayo umusok din eh.
Hindi na makamuli. Nako. Pasensya na, may ex kasi.
Ito na yung side.
Hello, manay nak niyo. Nyamit itong ko no. Ni. Ikaw nga tao manita.
Hindi.
Ni ni tong.
Oo, ano?
Ayan guys, oh. Oh. Napakaangas, hindi pa tapos pero maangas na. Ah! Hindi pa tapos pero maangas na. Hindi ka na, hindi ka nag-video ni. Okay, ngayon ang gagawin namin ay eto, magbabarnis kami. Ito na yung gagawin namin ngayong araw na to. Para naman hindi kami busy.
Hindi busy.
Ayan. Ay, when?
Ni?
Para busy kami. Abay. Alakang!
Napno.
Alakang! Sige, lagyan mo nga.
Ni?
Wow! Parang kwan siya ah, blood. Hello! Hello guys! So, eto na ngayon. Ayan. Madami-dami pa to. Pero konti na lang yung aming varnish. Varnish! Ayan, yan yung original at ito yung local. Ah, di ba? Di, medyo may kulay-kulay na rin. Hmm. Di ba guys? Suggest, mag-suggest nga kayo kung pwede i-varnish dito sa loob kasi lalagyan din natin yan ng bubida eh. Suggest nga kayo guys, yes or yes. Meron kaming delivery from Pads Pansiteria two point zero. Ano ta, Bok?
two fifty ba?
two fifty, Bok.
Mirindaman ni Kenny.
Thank you, Bok. Thank you, Bok. two fifty.
two fifty ka nun eh.
Yan. Awan ko magkano. Sige na.
Boss. Di fifty am?
Awan.
fifty man. Ay, wait lang boss, may fifty ako boss. May fifty ako barya boss.
Diyos ka na.
fifty am?
Sini.
Okay na, dahil gayam loko ka.
Kanak singkwenta, kanak sa gusto na ito pa.
Thank you. Ha? Talang.
Ha?
Talang. Meron kaming, eh sige, pansit galing sa Pads two point zero. Ito na yung memeriendahin namin ngayong araw. So bale medyo natapos na rin namin dito saka sa dyan. Ha. All good. Ganito ang pansit ng Pads two point zero. Oh, di ba? Nagado. Nandito na ako sa bahay ngayon. Dito ako magmerienda. Yung kasama ko pala umuwi na siya. Hindi ko alam kung bakit umuwi. Hmm. Diba guys? Napakaangas. First bite. Hmm. The best. Ang sarap. Hmm. Tignan nyo na, hmm? Sino ba naman yung hindi ma mapapaano dyan? Hmm. Eh. Mm. Mm.